So yun mga kailaw, may gusto lang po akong sagutin dito sa mga nagko-comment po sa akin. Ito po ang tanong niya. Sir, good afternoon. Question po ulit ako. Magkaiba po ba ang smoke liquid sa oil-based hazer liquid? Thank you sir and God bless. Ito pong ano, smoke liquid at oil-based na pang-haze. Magkaiba, magkaiba po talaga sila. Pero ang ano, ang oil-based na pang-haze, pwede niyo pong gamitin sa pag-machine. Ang oil-based, medyo mabigat po ang usok niyan. Yun nga lang, medyo madaling makabara po ng smoke machine ang oil-based. Lalo na po pag hindi nyo nalilinis ang smoke machine nyo. Ito naman ano, ito naman ano, smoke liquid, hindi naman po siya pwedeng gamitin sa oil-based na haze. Yun, hindi po siya pwedeng gamitin. Masisira po ang ano niya, pinaka-compressor niya. Kaya kung oil-based ang nakakabit po dun sa haze, haze machine nyo, ano po dapat, gamitin nyo talaga pang haze oil-based din. Huwag nyo pong gagamitan ng haze na haze juice na water base. Saka huwag nyo rin gagamitan ng smoke liquid o fog liquid. Masisira po yung unit nyo. Pero po ang haze machine nyo, kung water base, kasi na-try ko na po yan, pwede pong gamitin ang fog juice, smoke juice sa water base na haze. Pag nakalagay po sa haze machine nyo, oil base or water base, kapag oil base, masilan po yun. Huwag na huwag nyo pong gagamitan ng water base. At kailangan po at bumili po talaga kayo ng haze liquid na pang oil base. Yun po ang kailangan nyong gamitin para hindi masira ang unit nyo. Pero pag water base na haze, pwede nyo pong gamitin ang fog juice. Pwede po yan kasi may heater po yan yung water base. Pero naman yung oil base ng pang haze saka water base na haze liquid, pwede nyo rin pong gamitin sa fog machine. Yun. Yun mga kailaw, ah, shout out po sa Sema Toda from Meycauayan, Bulacan. Kumusta po sa mga katoda natin sa Sema Toda. Kaya yun mga kailaw, sa mga bago, sa mga bago po, at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, paki-like na rin po ang aking YouTube channel at paki-follow na rin po ang aking Facebook page, uh, N J A Features. Yun, marami po salamat. Thank you for watching and God bless.